Hello po, good evening po sa ating lahat. Ngayong gabi, naghahalo na tayo ng ating kalamay para bukas ng alas 12. Pagsalubong po natin sa bagong taon. Ito po yung ating ihahandang kalamay na biko. Mapagod at mahirap gawin, pero pag kinain, sulit naman. Sarap kainin sapagkat ito'y ating pinagpagurang gawin. Ilagyan natin siya ng wash sugar para hindi siya gaanong maitim. Ilagyan din natin siya ng condensed milk. Ang Cowbell condensed milk. Saka nating haluing mabuti hanggang siya ay maluto. Kailangan lutuin natin siya ng maigi para hindi siya agad na masira. Happy New Year po sa ating lahat at sana sa pagsalubong natin ng bagong taon 2025 ay buo ang bawat parte ng ating mga kamay at buong katawan. Iwasan po natin ang paggamit ng paputok. Pwede naman tayong gumamit ng alternatibong pag-iingay katulad nitong takip ng kaldero at kutsara. Kalapagin lang natin ng ganyan at maipagdiriwang na natin ang bagong taon. Makakapag-ingay na tayo sa pamamagitan ng alternatibong mga pamamaraan. At para maiwasan natin ang anumang pagkapinsala ng bawat bahagi ng ating katawan. Yan mga guys, hanggang sa muli. Muli po, Happy New Year po sa ating lahat. Please subscribe my YouTube channel. Happy